Hello.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Happy birthday to you. I-blow candle na.
Wala na nga yung isa eh.
Hindi nga nag-wish. Ano wish mo? Okay lang yan, okay lang yan.
Ito, mayroon pa.
Ay, ito pa. May mga kandilang malaki. Sa langaw ba? Ah, panglangaw pala yan. Ayan na! 56 years old na pala si Tay Danny. 4 years na lang. Magsi-senior na yan.
May senior citizen na.
Hindi naman halata, Tay.
Parang wala pa sa edad, ah.
16 pa lang.
<laughs> Sige na, sige na, kain na na.
Kainan na po. Asan ang mga kapitbahay niyo?
Arnold. At naimbitahan tayo ni Ka-Vendors sa kanyang kaarawan.
Hindi, ano pang ano sa langaw daw.
Ako muna magpipicture. Dapat si Papi.
Mom, magpicture-picture ang
Si ikaw wala.
Ang daming apo ng senior.
Dito ka, ano?
Ano na, okay na. Sige.
Dali na. Okay. One, two, three.
Ayan, mga kaibigan, kasama natin si Ka-Vendors at saka si Migo Tomas.
Ah, video, akala ko picture.
Pwede ka ba? Ayan, kasama natin si Ka-Vendors ang may birthday ngayon at saka si
Wala akong birthday.
Birthday lang short. Bisita kami dito ni Migo Tomas.
Bisita lang
Ayan.
Yan, shout out, shout out sa inyong lahat.
Kunin mo yung kutsilyo doon na pang
Maki-happy birthday na lang kayo sa akin.
Oo.
Shout out.
Ayan.
Totoo pala yung Facebook.
O, totoo yun.
Nanggigising kanina madaling araw. Sabi niya, birthday ngayon ng Vendors, ah.
Ah.
Ayun.
Kanina pa kayo?
Meg!
Ko na nagkamali ako sa'yo. Sinaktan ng pag-ibig ang damdamin mo. Sana sa piling ko, ikaw ay magbalik nang muling mabuhay ang ating pag-ibig. Nais ko'y muling mahagkan at mayakap Pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali. Sinta, nais ko'y muli nang magbalik sa piling ko. Laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at ang aking damdamin. Happy birthday to me.